Matapos ang tinaguriang best ever medical haul ng Pilipinas mula sa Olympic tournament, nakatakda ng umuwi sa bansa ang mga atletang Pinoy na sumabak sa twenty twenty-four Paris Games.
Kasunod ng kanilang naging performance at makasaysayang panalo mula sa twenty twenty-four Paris Olympics, balik bansa na ngayong hapon ang mga Pilipinong atletang lumahok mula sa naturang kompetisyon. Kabilang sa mga pabalik na sa bansa ngayong hapon ng Martes, ang mga Filipino medalists na sina two-time gold medalist Carlos Yulo at boxing bronze medalists Aira Villegas at Nesthy Petecio at inaasahang lalapag sa Villamor Air Base. Dito nakatakda silang salubungin ng kani-kanilang mga pamilya bago sila pumunta sa Malacañang para salubungin din mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa inihandang awarding ceremony makaraan ang naging tagumpay mula sa palaro. Sa anunsyo ni Chief of Presidential Protocol Rachel Quiñones, magkakaroon ng awarding ceremony at dinner reception sa Ceremonial Hall ng Palasyo kung saan igagawad ng Pangulo ang mga incentives at parangal para sa mga atleta bilang pagkilala sa kanilang mga naging performance sa Paris Games at kontribusyon sa karangalan ng bansa. Lahat ng mga atletang Pinoy na kasama sa delegasyon ng Pilipinas sa Olympics ngayong taon ay nakatakdang gawaran ng presidential citations. Ito rin ang pagkilalang igagawad kina Villegas at Petecio na may specific mention ng kanilang pagiging bronze medalists. Para naman kay Yulo na dalawang gintong iniuwi sa Pilipinas, makatatanggap siya ng isang special award na Presidential Medal of Merit. Bukod sa mga awards, may iba pang cash incentives na matatanggap ang mga Filipino Olympians bilang welcome honors para sa kanila. Samantala, Heroes Welcome din ang inihanda ng palasyo at ng lokal na pamahalaan ng Maynila bilang pagsalubong sa tagumpay ng mga Pilipinong atleta mula sa twenty twenty-four Summer Games. Iniimbitahan ng Manila L G U ang publiko na makiisa at sumama sa gagawing welcome parade para sa mga Filipino Olympians na gaganapin alas tres ng hapon sa Miyerkules, ikalabing apat ng Agosto. Bukod sa parada, magkakaroon din ng maiksing programa sa Rizal Memorial Coliseum kung saan nakatakda pang tumanggap si Yulo ng two million pesos na cash incentive mula sa Manila L G U. Para sa EuroTV News, Mia Layagin sumasaludo sa bawat Pilipino.